She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for.
So may napanood tayo ngayon guys TikTok. Yan na yung pusa daw marunong mag-kungfu. Gagamitan natin ng tape. Sige, susubukan natin kung totoo nga. Maghanap tayo ng tape ngayon. Yan. Tape. Nasa taas. Ayun, ayun, ayun pala, may tape pala dito. So set up lang natin yung camera. Wait lang. So andito na guys yung pusa.
Huh? Oh shit, not good.
Susubukan natin ngayon kung totoo yung napanood natin sa TikTok yan. Kuha tayo ng tape. Kung magkukumpo nga talaga to. Tumi. Tumi.
Oh no!
Tumi. Dali. Lapit ka nga dito. Dali. Up. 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 Sige nga kung marunong ka mag-kung fu. Kung totoo yung napanood ko sa TikTok.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic
Galing ah. Hup. Galing nga. <laughs> Hup. Hup. Kung fu, kung fu, kung fu. Hup, hup. <laughs> Hup. Tingin nga, patingin nga. Patingin nga, patingin, patingin.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried.
Hup. Hup. Wow, wow, <laughs> galing ah.
Feeling good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood.